Nga, ang nangyari nun, uh, wala akong, di ba sabi ni V P siya, may pito, nine na warnings, di ba? Ako, nung pagbisita ko nung hapon na yon, five minutes bago matapos aming ang, ang visitation ano namin, time namin, sinabihan ako nung isa doon, sabi niya na nung July nineteen daw, nung, nung phone conversation namin, meron daw akong sinabi. Sabi ko about the case. Sabi ko, I, I don't know anything about the case. Kaufman is not discussing anything about the case. You know that, Mister Kaufman. I have not asked a single paper from you on whatever it is that you are doing, so I cannot talk about the case. And also, nung time na yun, five minutes bago matapos, sinabihan na lang ako na na isususpend daw ako. Ang sabi pa nga ni P R D, doon sa lalaki na nagsabi nun, na sabi niya, you cannot do that. Yun niya niya. Kasi, you know, he is expecting me. He knows that this is my turn. This is my time right now. This is my schedule to visit him. And, you know, ako kasi nurse, di ba, na-assess ko siya. Yung first time ko na, yung, the only, itong visit ko na ito, the only day na na-visit ko siya, nung pagdating ko talaga straight from the airport, nilagay ko lang yung gamit ko sa hotel, na in-assess ko na siya, nakita ko na yung dito niya, malalim. Yun. Tapos, check ko sa kanya, controlled ang emotions ko na ano. Tapos, nun, after nung, nung just five minutes, saka ako nilapitan nung, nung lalaki, sabi niya, isususpend daw. And this is exactly what the P R D said. You cannot do that, sinabi niya. Tapos the following day, wala na akong visit. Sabi ko sa kanya, I, I don't say anything about the case. All I, uh, ang, all I tell him is, he asked me usually about the news. I'm sure the same kami ng sinabi ni V P kasi news yun eh. Pareho kami ng sinabi ni V P kasi narinig niya rin yun sa news. Kaya nga sabi ni V P, di ba? Na-, narinig niyo ba yun? Kayo nagsabi nun, di ba, na may seven or nine warnings ako. I didn't receive any. You know, uh, ito, ito lang ang masasabi ko. Sinabi ko na kay Mister Kaufman, sabi ko, wala namang, al-, alam ko, I have nothing against you, pero please do not deprive us of, you, you know, asking other people or, or asking legal opinions from other lawyers also. Pero we acknowledge you as his lawyer. Pero sabi ko nga sa kanya, eh, baliktad tayo. Asawa mo, ikaw kaya ang nasa loob. Ano kaya ang gawin ng asawa mo? You know, the last time, every time I go there, I tell him, he, he would always ask, P R D would always ask, Ano na, kumusta na? Maka, maka ano na ako, no? We, we cannot talk about the case. At pagkatapos ko dito, tatawagan ko ang lawyer para sa kanya mo tanungin lahat. Ganyan always, recorded yan. Recorded yan. Gusto ko nga i- i- igawin nilang public yung conversation eh. Wala ako doong madiscuss na about sa case because sabi ko, Mister Kaufman is not, I'm not asking any paper from you. You are not talking to me about the case or any of your associates. And you, you accuse me of I'm talking about, you know, ik- ikaw ang dinidiretso ko. Ikaw ang dinidiretso ko. Bihira ako makausap sa mga mga kasama mo na nagdagdag ka na ng mga lawyers dyan. So I have nothing against you. So do alam ko doon ka na, na nagalit eh. Galit ka na doon for for me. You know, I know you are protecting your your practice. I don't know if you're trying to prove something, pero kami, we are concerned about the life of this man. He is family. He is the father of my daughter. He is the father of V P, Paulo, and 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 Baste. So, yun lang. Sabi ko nga, baliktarin natin. Ang asawa, ikaw ang nasa loob. Ano kaya ang gawain ng asawa mo? Ang sinabi niya sa akin, July nineteen. And to tell you honestly, hindi niya ma-point point out kung ano. Wala siya binigay sa akin notice. I'm supposed to receive it. And then, if if he was able to hear it or na, na, napansin niya na nung July nineteen pa nung phone conversation, why not call me up? Kasi nung, nung one time na si V P na nag, nag-violate na pinasa siya, pinasa niya ang phone, kin, kinuha kagad ang attention niya, di ba? So, sana nak, nak, nakakuha ako ng kapalit ko. Di ba sila, sila, sila V P din. Sila V P din, di ba? Sa, pag sa laban na, ang isang ano na narinig ko sa kanya, bahala na miski mag-isa siya. Kaya niya nang sabihin sa I C C na ano, na na mali ang ginagawa niyo for doing this to this man. Tapos yun na nga yung yung ini-expect na ni alam ni V P, ako na. Kung sa, kung, kung sa Bisaya paturno na ko ni karon. Turno na ko ni karon. Tapos ngayon wala siyang bisita. You know, even even after his presidency, I'm telling you, emotionally ano na siya. Meron na siyang depression nun. Ng- ngayon, isang, sabi ko nga eh, naka, ito sinabi ko sa kanya, sabi ko, li, ano, hindi naman ako lawyer. Lahat ng, ng tinatanong ko sa, ano, nag, humingi ako ng opinion sa lawyer. Yun, yun ang ano doon. Humingi ako ng opinion sa lawyer. Several times ako nag-email eh. Sabi ko, have mercy on the man, eighty years old. You know, you only get to talk to him one hour a day, Monday to Fridays, not on weekends. You don't see him twenty-three hours a day. You, you, he can, I'm telling you, I am one hundred ten percent sure na may depression na yan. Ngayon, dinideprive mo ako na mabisita siya, na may maalam niya nandito ako sa labas. Dinideprive mo ako na may mabisita siya, at least maka, ma, makausap, may makausap siya na family. You know, he can, I am telling you, he can stay in his room, he can stay sleeping for the, for twenty-four hours. Kilala ko na yung tao. Saka sinabi ko na, sabi ko, 'di ba, ang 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 opinion ko lahat, attorney, puro lang suggestion ba. Sabi ko, ah, hindi ba kayo pupunta ng Pilipinas, kukuha ng ano, whatever, 'di ba? Parang ganun, 'di ba? You should at least you should you should get more information about the man. How can you, ito pa ang question ko, how can you defend the man if you do not know the man? He's eighty years old and then uh, marami na siyang marami na siyang alam mo na, marami na siyang hindi ma-remember, hindi ma-recall, malalo na nung nagpresidente siya, mga ganun. So, yun lang, yun lang ang ano ko. Ilang taon ba ang meron ang ta o ilang araw, ilang buwan ba meron? Do you think you can say it? Only God knows. Only God knows. Kaya kami nag-e-effort kami dito na mabisita siya, mapuntahan siya, na at least may isang family member. Kaya ako, na, miski na ayaw niya na ako pabisi, pabisitahin, nandito pa rin ako kasi in case of emergency, ako ang pinakamalapit. Imagine in case of emergency, ang taga-Pilipinas, they, they will, uh, they will, it will take them like twenty, more than twenty-four hours to book a, you know, a plane ticket just to, to come here, and it would cost them how many, ano pa, thousands of pesos para, ano, maka, ano to. Kaya ako nandito, kaya lang, siyempre, naawa ako. Alam nyo, alam, alam ni, ni Mayor Baste kung ano na lang ang naiisip ko. Kahit ano na lang. Sabi ko sa kanya, hindi pa natin nagawa lahat. So, nananawagan ako. Da, alam ko every time na ano, mga, mga Pilipino, man, mag, magdasal tayo. Samahan natin si V P Sara. Sabi niya na miski siya na lang mag-isa. Totoo yung sinabi niya. Totoo ang sinabi niya, walang jurisdiction. Samahan natin siya. Samahan natin siya. Nakikiusap po ako sa inyo. Ito, ta tawa, kasi si Kitty kasi may, may tawag pa rin, pa rin siya. Bagong ano, may bagong ano siya. Kanina lang ito. Galing daw kay, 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 kay yung isang ano, kay Claudia doon sa isang lawyer na nag-visit. P R D sends the following message to Honeylet. My undying love for you and for all the things that you have done for me. Thank you.